Lamig pala grabe sa Tagaytay. Ay, pumunta ako.
Sana all, pa-date lang.
Three days.
<laughs> Date-date lang ah.
Three days, walang ligo. Ang lamig.
Alamig.
Ay, init.
Tagal-tagal mo.
Tagal-tagal, katatawag nyo lang, tagal. Yo, tagay, tagay agad. Ay, ayos to.
Kanino ka pa?
Nag-ano pa nga ni...
Tagay na, tagay na.
Hmm. Ah! Diyos ko! Ay! Ang sarap nitong pulutan ninyo, ano?
Uy.
Tama-tama itong pulutan ninyo ito. Dapat pag nagiinom talaga, yung ganyan, masarap ang pulutan tapos may kapartner na kanin.
Hmm.
Panapin yan sa ano, sa sikmura.
Oo.
Hindi yung pag mamumulutan chichirya, masakit yun. Mas mabilis makakalasing. Ay, nako. Itong ganito talaga ang masarap na pulutan.
Crunchy pa yan.
Oo.
Pupulutan ka ng mahina. Eh, may...
Ay, tsaka maganda nito, hindi ka agad malalasing.
Mm.
Hmm. Pag namumulutan ka, hindi naman namumulutan, ah, nalalasing agad. Hmm.
Tagay ba, mabulunan ka?
Akin na uli, ha? Hmm. Ganyan ang mga pulutan na masarap. Woo! Grabe. Solid to. The best. Hmm.
Da-
Tagay kayo. Tagal yung tumagay eh.
Tagay ka muna bago ka mamulutan.
Katatagay ko lang siya muna. Ah. Eh.
Hinihini pati sa pulutan at baka mabila ko. Ukan.
Tinitikman ko lang yung pulutan nyo at yan ang sarap. Hmm. Ang lutong. Grabe. Hmm. Tagal. Ang tagal ng ikot. Ang tagal ng ikot nyo. Ba, bagal magtagay. Tagay ng tagay para malasing agad tayo. Hmm. Akin na ba uli yan? Wait lang.
Uy na.
Ano kayo? Ba, mamulutan kayo dalawa. Hindi, puro inom lang. Hmm, akin na, akin na. Walang dayaan to.
Eh.
Ah, grabe, sarap.
Ba't ka ba nakakalata?
Ah. Hmm.
Ba't ka ba nakakalata?
Hmm. Napakalutong. Hmm. Hmm. Saan ka?
Dito lang iihi.
Ay, ka, sige, bisa mo ha.
Kati!
Ano, ano?
Punta ka nga dito.
Bakit ba?
Punta mo na ang asawa mo dun.
Bakit naman?
Minumukbang na yung pulutan namin eh.
<laughs> Nauubos. Nauubos.
Nauubos.
Ay, lintian.
Hindi mo yata pinakain yun.
Ay, tangi. Busog yun. Nung pumunta doon, pinayagan ko nga mag-inom.
Kaya mo doon ang minumukbang na.
Ay, putik.
Punta mo na nga dun. Ha?
Oo na nga, sige na. Asaan? Ba kayo nag-iinom?
Ay, ano, laki-laki oh. Minumukbang na oh.
Buntis yun.
Punta mo na.
Huwag mong gawing kanin ang ating pulutan.
Hoy! Tumayo ka na nga dyan. Nakakahiya ka.
Bakit ba?
Inuubos mo na yung pulutan. Ikaw, pinayagan kitang mag-inom. Sabi ko, huwag kang magpakalasing. Ay, hindi ka nga nagpapakalasing. Nagpapakabusog ka naman. Buti naman naman, mahiya ka naman sa kanila. Buti naman mga pinsan ko yan. Paano kung ibang tao yung mga yan?
Namumulutan lang naman.
Namumulutan ka nga, inuubos mo naman. Ano yan, minumukbang mo. Umuwi ka doon, nakakahiya ka eh.
Hindi kaya, namumulutan lang, nakakahiya.
Ito. Buti mga pinsan.
Hmm, ito na. Oh, lastik yan. Itagil lang natin.
Ubus oh.
Naubos ang pulutan.
Ay, kanin na rin tira. Daming-dami.